Samantala, isang malakas na lindol ang yumanig sa bahagi ng Mindanao kaninang umaga. Si Jap Regala, una sa balita.
Niyanig ng magnitude seven point six na lindol ang Davao Oriental kaninang nine forty-three ng umaga. Ayon sa PHIVOLCS, natukoy ang sentro ng lindol sa layong sixty-two kilometers timog silangan ng bayan ng Manay, Davao Oriental, na may lalim na sampung kilometro. Sa video na kuha ng isang netizen, makikitang naglalaglagan ng bahagi ng kisame sa isang gusali habang patuloy ang malakas na pag-uga. Makikita rin ang mga tao na naglabasan at nagsilikas sa gitna ng kalsada, habang ang iba naman ay nanatili sa kanilang mga tahanan habang nararanasan ang matinding pagyanig. Samantala, naramdaman din ang lindol sa Legazpi City, Albay, kung saan naglabasan ng mga tao at empleyado sa isang hotel matapos maramdaman ang pag-uga. Kasunod ng insidente, naglabas ang PHIVOLCS ng tsunami warning para sa mga baybayin ng Davao Oriental at mga karatig na lugar bilang pag-iingat sa posibleng pagtaas ng tubig dagat. Dahil dito, suspendido na rin ang klase sa lahat ng antas sa pampubliko at pribado, gayon din ang ilang trabaho sa lugar sa buong Davao Oriental ngayong araw. Kasalukuyang blackout ang buong probinsya matapos ang pagyanig. Nag-abiso na rin ang Department of the Interior and Local Government ng forced evacuation at precautionary measures bunsod ng tsunami warning sa ibayong karagatan ng Davao Oriental. At batay sa pahayag na inilabas ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, binigyan direktiba na niya ang National Disaster Risk Reduction and Management Council, Office of Civil Defense, Armed Forces at Philippine Coast Guard, gayon din ang mga lokal na pamahalaan na magsagawa ng evacuations sa coastal areas at pag-activate ng communication lines, gayon din ang malalimang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang L G U. Hinahanda na rin ang search, rescue and relief operations. Nagsisimula na rin ang Department of Social Welfare and Development o D S W D sa pagpreposisyon ng food and non-food items, habang nakahanda na rin ang Department of Health na magbigay ng karampatang medical assistance sa mga nangangailangan. Binigyan din din ng punong ehekutibo na ang kaligtasan ng mga Pilipino ang top priority ng pamahalaan. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago, Simon Ong, Alauna sa Balita, Congress T V.
Yan po ay report ni Simon Ong.